Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong one four nine four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.
Ay, nakakaloka! Kailan lang wala nang huli tayong magpunta rito.
Ano kaya pinagsasabi niyo?
Pero ngayon ay puno na ng political ads.
Ay, naluloka rin talaga ako dahil naglipa ng mga pagmumukha nila dito sa kalsada. At hindi lang yan ha, pati sa T V, nangangampanya na.
Wow! Nangangampanya na! Campaign period na ba? Alam ba ng COMELEC yan? Eh, di ba may time frame sa ganyan?
Correct!
So ayan na nga. Yan din ang tanong ko noon. Kaya minabuti kong makinig sa mga balita. Alam niyo ba, sa interview ni Comelec Chair George Garcia sa Abante Radyo, sinagot niya yan. Sabi niya, maituturing lang na kandidato iyang mga kumakandidato sa anumang posisyon sa oras na magsimula na ang campaign period.
Ah eh, kailan ba ang campaign period?
February eleven hanggang May ten, two thousand twenty-five para sa mga kandidato sa pagkasenador at party list groups. Samantalang mula March twenty-eight hanggang May ten, two thousand twenty-five naman ang campaign period sa mga tatakbo sa Kongreso, mga nais maging gobernador, vice gobernador, mayor, vice mayor at kanyang mga opisyal.
Oo nga, at base sa COMELEC, hindi labag sa batas ang paglabas nila ng political ads dahil hindi pa sila maituturing na kandidato hanggat hindi campaign period.
Ah, ganun pala yon. Ibig sabihin, wala silang nilalabag na batas kahit pa na parang nangangampanya na sila kahit hindi pa campaign period.
Oo, di ba?
Ah, ganun pala yon. Pero sana lang, no, maging maingat sila sa ginagamit na materyales. Yung, kumbaga, eh, hindi ka nakakasira ng kalikasan tulad ng plastic. Aminin natin, hindi naman lahat ng ginagamit nila sa pangangampanya ay nare-recycle, no?
At sana rin maayos yung paglalagyan o pagsasabitan, di ba? Naglalakihan yung billboards. Delikado lalo na kapag may bagyo.
Kaya mga kabante, dapat may alam tayo sa mga nangyayari sa ating paligid.
Makinig tayo sa mga napapanahong balita at kung meron tayong makitang kahina-hinala, dapat i-report natin ito sa mga otoridad.
At syempre, palaging narito ang Abante Radyo na inyong maaasahan.
Pangalagaan ang inyong boto!
Ako po si Romel Lasam Placente.
Ako si Mildred Amistad Bacud
Ako naman si Rodel Ocampo Fernando ng Marisol Academy.
ng Marisol Academy.
Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon. Kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay Pilipinas! Miyerkules na po tayo today. Ahem. Ang bilis ng araw, midweek. Petsa uh, dose na po tayo ng Pebrero. Uh, buwan ng mga puso, uh, buwan ng mga nagmamahal at minamahal. At syempre, dapat araw-araw sabi nila Valentine's Day. Sana. Unahin natin ang mga headlines sa Lusob Probinsya.
Probinsya Headline.
Mga kandidato po dyan sa Mamburao Occidental, Mindoro, sa probinsya ko, pumirma sa isang peace covenant.
Probinsya Headline.
Wala raw nag-away eh, nung pumipirma sila, ang babait. Congratulations. Mga poster ng mga kandidato na wala sa common poster areas. Nako, pinagtatanggal na po ng COMELEC at P N P dyan sa Zambales.
Probinsya Headlines.
Uh, na bago tayo pumasok sa Lusob Probinsya, natutuwa tayo sa kampanya po ng inyong Abante Radyo, ang hashtag Abante Election twenty twenty-five. Oh, uh, sina Marisol Academy, eh, ang daming impormasyon po na dapat nating matutunan, ha? Uh, manood lang kayo at subaybayan po sa SOCMED at on-air namin itong mga ganitong klase po ng election campaign. Ah, kampanya, mga advocacy infomercials Para po kahit paano guided accordingly ang lahat bago sumapit ang midterm elections ngayong Mayo twenty twenty-five.
Probinsya Headlines.
Yung uh, seguridad naman sa Davao de Oro, mga kaabante, hinigpitan ng mga polis. Meron po naka-deploy na mga polis sa mga checkpoints.
Probinsya Headlines.
Dating rebelde sa Pampanga, aba, sumuko sa pulis. Very good. Dating rebelde po ito.
Probinsya Headlines.
Yan ang mga headlines sa Lusob Probinsya ngayong Wednesday, February twelve, twenty twenty-five.
Abante Radyo Live Report.
Live po tayo sa lahat ng SOCMED platforms ng Abante Radyo at sa D W A R Abante Radyo. Siyempre, at gayon din sa radyo mismo. Kayo po mga nasa sakyan ngayon, uh, kung nasa area kayo ng Quezon City, twelve thirty hanggang one P M, mapapakinggan nyo po sa fourteen ninety-four sa talapitan ng uh, Lusob Probinsya. Oh, ingat lang po sa biyahe today at uh, maluwag naman kahit pa dahil lunchtime. Ang masikip lang ngayon sa mga papuntang restaurant. At huwag kayong dadaan sa busway ha. Bawal na bawal pa rin ho ha. Ah, nagalit tuloy si Manny Pacquiao sa kanyang driver. <laughs> Tinakasan, ha? Tinakasan ng saik. Ay sus giliw. Wag na ho kayong mano, wag na kayong matokso mga kabante. Alam niyo yun, yung nagmamadali kayo. Tapos kita nyo sa bandang kaliwa sa inner lanes, luwag na luwag. Wag ho kayong papasok. Wag kayong ma... Nako, wag ho kayong papadala sa inyong emosyon. Yung malilit ka na, na talang gusto mo magmadali, tapos kita mo yung busway, walang dumadaan. Nako, delikado ho kayo. Seryoso po sila sa D O T R. At siyempre ang ating pong P N P dyan, ha.
Abante Radyo Live Report.
Eto na, ang Tampok Syudad.
Tampok Syudad. Syudad.
May sunog sa ating Tampok Syudad today. Sa may, uh, anong pangalan nito, Malanday Street. Diyan po sa Marikina, ongoing, napakalakas ng uh, alimbukay ng maitim na usok pahimpapawid. Ayan o. Uh, sa may ano po ito, Malanday Street, ang uh, pagkakaalam nga natin ay uh, pabrika ata itong plastic. Kaya po uh, kahit yung uh, Miriam ba o Ateneo, nagsuspende daw ng klase, likod lang nila yan eh. Grabe, kitang-kita pa yung usok na yan. So yan ay sa Marikina, mga kabante ha. Uh, wala pang Pebrero, uh, Fire Prevention Month, pero sinasampulan na ho tayo ng mga ganitong insidente. Kaya ingat lang tayo ha.
Tampok Syudad.
Ang Marikina City ay shoe capital of the Philippines. May mga gawaan pa rin po ng sapatos din eh. At uh, yung iba naman ay uh, gumagawa ng sapatos sa Marikina, pinadadala sa ibang bansa at tinatatakan doon. Uh, pero gawa sa Pilipinas po yan. Pero shoe capital pa rin. N C R, National Capital Region, ang sumasakop sa Marikina. Ang uh, barangay po ni na mayor dyan ay labing-anim. Ang mayor dyan ay si Mayor Marcy Marcelino Teodoro. Ang kanya pong vice mayor ay si uh, Vice Mayor Marlon Andres.
At uh, Tagalog siyempre. Ang Marikina po ay isa sa mga napakalinis na syudad sa Metro Manila. At isa rin sa kahanga-hanga na pwede niyong puntahan na marami naman kayo mapapasyalan din sa lungsod ng Marikina.
Tamok Syudad.
forty-four makalipas ang alas dose. Standby na po ang inyong mga provincial reporters. Ngayong araw ito ng Wednesday, isang araw pagkatapos ng uh, sweldo o dalawang araw ha. Seguridad sa Davao de Oro, hinigpitan. Yung mga pulis boy dineploy na sa mga checkpoints. Padami na ho ng padami siyempre ang mga checkpoints. Bahagi po ng kampanya ng COMELEC para sa mas ligtas na eleksyon ha. Umabante sa balita, Abante reporter Edith Isidro.
Lusob Report. Report.
Ma'am Edith, ako naman ang babati sa iyo. Mainit na tanghali dito sa Metro Manila ngayon so far. Kamusta dyan?
M- Maulan.
Ay, baligtad.
Wow, mula kaninang umaga, oo, maulan na hindi kami nakakita ng init po dito, Kabanting Buddy.
Opo, opo. Ay, gano'n. Parang medyo may sipon ka rin ah.
<laughs> Tama po.
Wala naman? May konti, oo, oo.
Oo. O, konti lang naman, oo.
Sige, ma'am.
Ay, ah, tama po kayo, nagpapatupad ngayon ng strategic checkpoint ang Davao de Oro Police Provincial Office upang higpitan ang seguridad sa lalawigan. Particular ito sa nagtayo ng checkpoint sa Barangay Poblacion sa munisipalidad ng Compostela, Davao de Oro upang siyasatin ang, ang uh, hingan ng dokumento ang mga dumadaan dito na mga sasakyan. Layunin naman ng otoridad na hadlangan ang mga illegal na aktibidad at pahusayin ang kaligtasan ng publiko sa pamamagitan ng checkpoint. Uh, pinalahanan din ng pulisya ang mga motorista na magdala ng wastong pangangailangan ng rehistro ng sakyanan upang maiwasan ang pagkaantala nito. Kaugnay nito, tinitiyak ng mga opisyalis na lalawigan ng publiko na checkpoint ay sumusunod sa wastong pamamaraan at irespeto ang mga karapatan ng mga maglalakbay. Kaya hinihimok din nila ang mga mamamayan na makipagtulungan at iulat ang anumang kahina-hinalang mga aktibidad. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, ito ang
Balitang mabilis.
balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Ma'am Edith, pahabol lang, uh, kahit uh, umuulan po dyan sa inyo sa Davao, wala namang uh, lugar o bayan na uh, binabaha ng sobra.
Mabangis.
Katulad dito sa Oriental Mindoro at sa Palawan, daming lubog sa baha. Dyan sa Davao, wala naman so far.
Wala naman so far at uh, yan ang ating uh, magandang naman dito kahit na maulan mula kaninang umaga, hindi pa nag uh, hindi lumabas yung si Haring Araw pero wala pa namang naiulat po.
Opo. Ay, very good. Oho. Walang...
Wala.
Ayun, buti naman, wala namang lubog sa baha dyan, ano? Lubog lang sa utang meron.
Wala pa.
Okay.
<laughs> Wala pa na.
<laughs> Ma'am Edith, thank you po ha, thank you.
Okay, maraming salamat.
Thank you. Si Ma'am Edith Isidro live, What's Abante Radyo Davao.
Abante Radyo Live Report.
Headline.
Balik muna tayo sa Luzon, sa Zambales. Sinimulan po mga kaabante kahapon na onse ng Pebrero ng Commission on Elections ang Operasyon Baklas. Isang hakbangin po ito para alisin at tanggalin ang mga illegal na mga election material sa bawat bayan sa Zambales. Ang operasyon ay sinagawa kasabay ng pagsisimula ng opisyal na campaign period para po sa mga kandidato lalo't higit sa pambansang posisyon. Yung local uh, sa hashtag Abante Election twenty twenty-five kanina ng Marisol Academy host natin, March twenty-eight pa po ang simula ha, ng kampanya. March twenty-eight pa sa local, uh, like from governor, mayor, down the line ng mga local government officials. Ito pong uh, ginawa ng Zambales Comelec sa pagbaklas sa mga campaign materials para sa mga pambansang posisyon sa lugar nila. Sa bayan po halimbawa ng San Marcelino, aba ay pinangunahan ng Comelec Task Force si Election Officer Mary Ann Salinas ang uh, pagbaklas sa layuning matiyak po ang pagsunod sa mga patakaran sa tamang pangangampanya. Kasama sa Task Force ang D I L G, M D R R M O, P N P at ang Bureau of Fire Protection. Yung bang uh, tumatakbong uh, aso, uh, kinabitan ng poster kasama rin sa illegal, uh, hahabulin nila yan, babaklasin? Ha? Uh, parang nakaligtaan ko na yung ruling dyan eh. Pag sa hayop, pero wag naman sana. Animal cruelty yan eh. Tama si Joanne, saka si Jesse, uh, saka si Luis, di ba? Huwag niyong babalutan yung mga hayop po, ha? Kawawa naman sila, gagawin niyo pang pangampanya ninyo dyan. Ngayon, ang uh, sinasabi sa Subic Zambales, halimbawa, yung Oplan Baklas po nila, ang nanguna naman dyan, mga koleksyon na, Uh, anong koleksyon? Comelec Election Officer. <laughs> Ha? Si Arnold Tan. Sir Tan, thank you. At kay Lieutenant Colonel Joe Luis uh, Lo Junior, hepe ng Subic P N P. Nanguna po sila at isinama rin nila ang uh, mga taga D P W H, D I L G at iba pang ahensya. Ayon sa Comelec, kabilang sa mga inalis na materyales po ay yung mga campaign posters at tarpaulin na lumabag sa tinakdang sukat. Baka sobrang laki ho ng kanilang mukha at nakalagay sa hindi autorisadong lugar at hindi rin alinsunod sa tinatakdang regulasyon ng tanggapan.
Abante Radyo Live Report.
Pag hindi raw kayo nagbaklas within ninety days yung mga tumatakbong ito, baka daw kayo ay ma-disqualified. O kaya naman kahit manalo kayo at hindi nyo tinanggal yan, hindi rin kayo makakaupo sa posisyon. Sige kayo.
Abante Radyo Live Report.
Punta tayo sa Abante Radyo sa Mimaropa kung saan po ay nagkaroon ng Peace Covenant sa eleksyon na pinirmahan ng mga kandidato dyan sa aming capital uh, municipality na Mamburao sa Occidental Mindoro. Mabante sa balita, Abante Reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Romy, kamusta na dyan sa inyo muna sa Palawan? Marami pa rin bang lubog na baha?
O lubog sa baha?
Sa ngayon, marami pang lubog. Oh, marami pang lubog sa baha dito sa Palawan, no? At uh, ang ginagawa ng city government, yung sinisipsip yung tubig palabas, pero may mga bahay pa rin talagang uh, nasa mababang parte, kaya talagang mahi- nahihirapan na, oo, yun yung problema doon sa kasalukuyan.
Mm. Okay. Yung Aborlan. Uh, sa Aborlan, marami rin daw ang baha, ang lubog.
Bagamat wala sa
Aborlan.
Oo, oh, Aborlan, oo, Aborlan talagang kung titingnan mo yung aerial shots ng uh, Aborlan uh, Municipality ay uh, halos tubig yung makikita mo sa kanila.
Grabe, no? Bakit nagkaganon? Anong paliwanag ng inyong mga weather ano dyan, uh, specialist? Di ba ang Palawan naman usually hindi talaga binabagyo at lahat?
Oo, pero dito sa Shearline hindi siya nakaligtas dahil yung uh, yung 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 ulan ng pang isang buwan ibinuhos ng tatlong araw.
Yun nga, no? Imagine, no? Kaya sobra.
Oo, ganun.
Oh. Okay, sige. Dito naman sa Occidental Mindoro, uh, Kabanteng uh, Romy, ano nangyari sa Peace Covenant?
Matagumpay na naidaos kahapon ng uh, Mamburao Municipal Police Station ang Unity Walk, uh, Interfaith Prayer Rally at Peace Covenant signing sa lahat ng mga kandidato sa kanilang lugar para sa national and local elections. Inaasahan na tatalima ang mga kandidato sa kanilang nilagdaan na Peace Covenant na walang gagamit ng dahas o kaya ay pananakot sa kanilang pangampanya at hindi paggamit ng goons at pera para guluhin ang panahon ng eleksyon. Itinuring ng Mamburao Municipal Police Station na tagumpay ang kanilang programa sa pagdalo ng mga kandidato, opisyal ng COMELEC at mga residente sa nasabing aktibidad. Bukod pa sa P N P, COMELEC at lokal na pamahalaan ng Mamburao, nakiisa rin dito ang mga lider ng iba't ibang sekta ng simbahan. Ako si Romel Sares ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Thank you, Romy Losares, Abante Radyo Palawan.
Abante Radyo Live Report. Probinsya Headlines.
Punta tayo sa Cagayan, mga kaabante, alas dose singkwenta y dos. Inuga ng magnitude na four point seven na lindol ang isang munisipyo sa Cagayan ngayon po Wednesday kanina umaga. Ayon sa P B O X, naramdaman ang pagyanig alas siyete labing walo ng umaga. Ang epicenter po ay nasa anim na kilometro kanluran ng Santa Praxedes sa Cagayan. Naramdaman din po ang instrumental intensity o ng instrumento nila ang intensity two sa Laoag. Sa Ilocos Norte na po ito at intensity one naman sa Sinait, Ilocos Sur. Wala namang inaasang aftershocks, ngunit posible ang pinsala din ayon sa ahensya.
Probinsya Headlines.
At uh, lapit pa tayo ng kaunti sa Pampanga naman, isang dating member po ng uh, uh, N P A, militanteng grupo ng mga magsasaka, ang sumuko uh, sa otoridad, bitbit ay isang pampasabog. Sa isang mapayapang turnover na ginawa ng mga tauhan ng Pampanga P N P nitong February eleven. Ang mga pinagsanib pong operatiba ng uh, Pampanga Police Provincial Office kasama iba pang unit ay uh, matagumpay na naipag-ugnayan sa pagsuko ng isang singkwenta y sais anyos na lalaking residente ng uh, Barangay Consuelo sa Macabebe, Pampanga. Ang surrenderee ay nasa kustodiya na po ng Pampanga P N P para sa documentation at debriefing. At ang tulong pinansyal at suporta sa pagkain pinalawag din o pinalawig para daw po mas marami pang mahikayat na magbalik sa lipunan. Ayon kay Colonel J. Dimaandal, Pampanga Provincial Police Office Director, na ang pagsuko niya na ito ay nagtatampok sa patuloy pong pagsisikap ng Pampanga Police sa pagtataguyod pa rin ng kapayapaan, seguridad at sa kaugnayan.
Abante Radyo Live Report.
Balik tayo sa mga umabanteng provincial reports. Ang DepEd ay inaming matindi ang naging epekto ng shear line sa mga mag-aaral dyan sa Bicol. Maabante sa balita, Abante reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Go, Miss Rosas.
Kabady greatly affecting. Ito ang paglalarawan ni DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad sa matinding epekto ng paulit-ulit na mga suspension ng klase sa mga mag-aaral sa Bicol. Hanggang Abril labing lima na lang ngayong taon ang klase. Kung titingnan magmula noong October twenty twenty-four hanggang February twenty twenty-five, ay mahigit tatlong buwan nang sinususpindi ang face-to-face classes dito sa Bicol dahil sa masamang panahon. Ngayong school year twenty twenty-four to twenty twenty-five ay mayroong two hundred hanggang two hundred twenty days ang pasok. Sa mga sunod-sunod na suspensions, aabot na lang sa one hundred twenty na araw ang pasok ng klase ngayong school year kung saan nakapag-report ang mga learners ayon kay Director Sadsad. Ipinaliwanag ni Sadsad na maliban sa localized suspensions ng L G Us, inirekomenda rin ng DepEd Bicol ang tinatawag na granular method of suspension kung saan ang mga paaralan ay may authority din na magpatuloy o magsuspende ng pasok depende sa aktual na sitwasyon sa kanilang lokalidad. Isinusulong din ng DepEd ang six Bs o ang Bawat Batang Bicolano, Bihasang Bumasa at Bumilang Initiative. Target nito ang grades one to three learners. Sa Regional Quarterly Press Conference, nanawagan ng DepEd Bicol sa early registration o maagang pagparehistro ng mga learners. Sa June fifteen, muling magbubukas ang klase. Samantala, binigyan ng surprise birthday greeting sa press conference kanina na nagdiriwang ng sixty-second birthday sa February fifteen si Director Sadsad. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Miss Rosas.
Abante Radyo Live Report.
Apat na minuto bago sumapit ang alauna, dakuan nga po natin at silipin, Mang Teban, ang probinsya headlines ng Abante Tonight News. Ngayon, Wednesday, uh, Pebrero dose, dalawang araw bago ang araw ng mga puso. Oh, ang uh, headlines.
Probinsya Headlines.
Uh, boss, tatlong tauhan timbog sa pamimeke ng bigas. Report ni Charmaine Abong.
Probinsya Headlines.
Highball, nilamon ng apoy, negosyante, Ginang Todas. Report naman ni Jean Adsuara at Ronilo Dagos.
Probinsya Headlines.
Lima, Tegi sa Palawan Shearline. Report ni Isa Santiago.
Probinsya Headlines.
Ah, driver nakaidlip. Sus Mariosep. Van sumalpok sa poste. Randy Minor po ang may detalye. Basahin po in case hindi nyo nabasa ito sa probinsya section ng inyong Abante Tonight News ngayon.
Abante Radyo Live Report.
Tatlong minuto bago mag-alauna, tuloy sa mga live reports, Operasyon Baklas ng Comelec sa Masbate naging mapayapa. Muntik ko na mabasa Operasyon Bakla. Umaabante sa balita, Abante reporter Edwin Gadia.
Lusob Report. Report.
Kabanting Edwin, kamusta? Panahon muna, kamusta dyan?
Yes. Okay lang dito, Kabady, medyo maulan na Masbate ngayon.
Mainit? Ah, maulan?
Medyo maulan po ang Masbate, medyo makulimlim.
Wala namang lubog sa baha ng mga lugar.
So far wala pa naman at uh, hindi naman ga- gaanong bumubuhos ang ulan.
Oo. Ay, buti naman. Ka Edwin, go ahead po.
Uh, walang naging uh, insidente sa pag-ikot ng Commission on Election at Philippine National Police sa unang araw ng simultaneous Oplan Baklas kahapon, Pebrero onse. Halos magkasabay na nagtanggal ng mga nakasabit na campaign materials ang mga kawani ng COMELEC at pulisya sa Claveria sa Burias Island at Monreal sa isla ng Ticao. Sumama o sumama sa pagbabaklas sina Police Major Alfredo D. Lastrella Junior, Vilma H. Basa Rodel, Election Officer three ng Claveria, at Police Captain Joseph G. Almencion, Assistant uh, Chief of Police ng Monreal sa Ticao. Samantalang sa bayan ng Palanas, mas dito sa Masbate, nabatid na hindi nasuyod lahat ang mga nakasabit na tarpaulin. Hindi naman gaano karami ang nabaklas ng mga campaign posters sa bayan ng Batuan sa Ticao Island pa rin. Mula rito sa Masbate, ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Thank you, Edwin.
Abante Radyo Live Report.
Huwag kalimutan, tangkilikin po Abante Tabloid everyday. Bili lang kayo, Abante Tonight, ten pesos lang. At siyempre, ang lahat po ng mga SOCMED accounts and platforms sa inyo Abante Radyo. Sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo, ay updated po kayo, ha? Last live report, sa ilang saglit, stand by, Ma'am Edith. Ihanda lang po namin yung bonus nyo, ha? Saglit lang.
Happy birthday today, February twelve, kay Jennifer Hela Cone ng Cebu. Hi, ma'am. Happy birthday po sa inyo. Also, happy birthday kay Gay Amor Anub, uh, Moralisa Ompad. Happy birthday. Uh, Roseanne uh, Gimbangunan at kay Kaabanteng Anthony John Maginsay uh, dyan sa may uh, Radyo Bandilyo. Happy birthday, ha? Lahat ng mga friends namin, ang tawag po namin ay Kaabante. Oh, at syempre, happy, happy birthday din galing sa ating Abante Radyo family kay Janelli Isabel Ina Cristobal. Talaga naman, ganda ng pangalan. Happy birthday, Miss Ina, and may you have more blessings to come, ha? Sakto alaw na na pala. Ihabol natin ang bonus report ni Edith Isidro natin, Comelec eleven, P N P, nanguna sa operasyon Baklas din po sa Davao, Panabo at Davao de Oro. Balik sa iyo, Ma'am Edith.
Maraming salamat ulit, uh, Kabanting Buddy. Pinangunahan ng Commission on Election o COMELEC Region eleven ang nationwide simultaneous Operation Baklas sa rehiyon. Layunin nito na tanggalin ang lahat ng mga bawal na mga campaign materials na nakadikit na hindi designated common poster areas sa lahat ng mga national candidates at party list. Ipinagbawal din na idikit o ipako ang mga campaign materials sa mga puno, poste, terminal, tulay, paaralan, barangay hall, health center at sa mga pampublikong sasakyan, waiting shed at iba pa. Ang paglagay ng mga campaign material sa isang lugar na ipinagbabawal ay isang paglabag sa COMELEC Resolution Number eleven oh eight six na may Republic Act nine zero zero six, uh, Fair Election Act o kaugnay sa parating na pambansa sa lokal na halalan sa Mayo. Maaring kasuhan ang lumabag sa mga batas na halalan para sa mga paglabag sa halalan kung mapanutan o kung uh, mapatunayan na nagkasala sila na uh, paparusahan at pagkakulong mula sa isa hanggang anim na taon na disqualification sa paghawak ng pampublikong tungkulin. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Pasyal Probinsya.
Ang Marikina Shoe Museum ay isang uh, museum po na matatagpuan sa Marikina City bilang Shoe Capital of the Philippines. Matutunghayan ang kasaysayan po ng paggawa ng sapatos at ang makulay na contribution sa industriya nito sa bansa. Tampok sa exhibit din ng museum, koleksyon na higit sa walong daang pares ng sapatos, kabilang mga sapatos ng unang ginang Imelda Marcos. Makita din po dyan ang mga sapatos na ginamit namin ni Ogie at ni John Mayton na hindi dinisplay. <laughs> Ha? Nakapunta na kayo dyan? Ang ganda kaya ng lugar na yan, ha? May restaurant pang katabi. Kain muna kayo. Ang museum po isa magandang destinasyon sa mga nais makilala ang kultura, kasaysayan at natatanging contribution ng Marikina sa paggawa ng sapatos. Ang Marikina Shoe Museum ay isang mahalagang bahagi po ng pamana ng Marikina at isa itong edukasyonal at nakaaliw na lugar na nagbibigay po ng kasaysayan ng lokal na industriya. Ibabalik kayo sa nakaraan pagpasok nyo dyan sa establishment ng Marikina Shoe Museum. Nirenovate na po yan kaya maganda-ganda na lalo ngayon. Jigo Live! eight to nine P M M W F with Jigo Postolero. At sabi nga nila ngayong magba-Valentine's Day, huwag nang babalikan na nakaraan. Ha, huwag na. Pero dapat paghandaan ang Valentine's Day. Ako si Buddy. Mabuhay, Pilipinas.
Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid.
Ikaw! Ikaw nga kaabante! Buta.